What's up mga idol? Susubukan na naman natin itong uh, E I or artificial insemination na fingerlings from E R N C AgriVentures ng Banga South Cotabato mga idol, no? So ito yung kanilang mga fingerlings mga idol, oh. Yan, ito yung papakulan natin sa ating uh, three by three or nine square meter na pan, two thousand five hundred.
Yun mga idol. So natapos na po natin mag-set up mga idol ng ating aerator. So ito po mga idol, oh, two feet po yan siya or nasa sixty centimeter po ang aerator natin nilagay. And panoorin nyo po yung kung paano natin nilagay ito siya mga idol, oh. Uh, nilagyan lang po natin ito siya. Nag-cut muna tayo ng hose and then uh, hinati sa gitna. Naglagay po tayo ng liquid cement and then pinagdugtong po dyan siya mga idol at hindi nagiging ganyan po siya mga idol para connected po yan siya mga idol sa another matala po. Yan, ito yung another matala. Same po yung ginawa natin. And ganoon din po dyan siya mga idol. The same. And ganito na po siyang setup natin mga idol. So first, from our aerator po mga idol. Ito po yung ating aerator na umaandar ngayon. Yan. Meron po tayong hose na ganyan. three fourth po yan siya. Connect po, ah, I think one half. Uh, connect po dito sa, I think three fourth. Connect po dito sa one half natin na P V C. Yan, meron po tayong ganyan, oh. Naglagay lang po tayo dyan ng, uh, tawag yan, proxy. Yan. At the same time, naglagay po tayo ng cap. Ito po is D four po na P V C. Ayan, umiinit po siya, oh. Ito po yung diaphragm niya para hindi po mag-backflow doon sa ating uh, L P one hundred na aerator. Yung aerator natin. Yung hangin mga idol, at the same time, dahil dalawang pan ang gagamitin natin, yan, naglagay po tayo ng letter T. Ito, bago na naman po ito siya mga idol. And may controller po dito na on, off po dito sa kabila. And ito po siya mga idol, oh, ang ginawa po natin. Dito yung ating aerator. Yan, para umikot po yung tubig natin. At the same time, dyan may matala air diffuser. Same sa ginawa po natin dito mga idol. Ito yun. Yan yung diskarte. Matala air diffuser dyan. And then, para ang tulak niya ng tubig papunta doon, din yun ulit. And ito siya mga idol. Dito ang tulak niya. At the same time, ito, ganun din ang tulak niya para umikot po siya. So, balili maging mag-, ganito ang mangyari mga idol. Oh. Yan, dito sa pinakagilid, tutulak niya po yun doon. Yan, the same time yun, may aerator tayo doon. Wala po tayong aerator dito in between na kasi hose ang nilagay natin kagaya nito. So, wala tayong aerator dyan. So, tutulak niya po yun siya dyan mga idol. Oh. Yan, naglagay ulit tayo doon, tutulak niya ulit dito. The same time, ito po mga idol, oh, tutulak niya ulit dito. So, ang magiging uh, ikot po ng tubig natin is ganito po siya. Oh. Yan, umiikot po yan siya. Continuous kapag may aerator po mga idol. Ah. Continuous po yan siya mga idol. Continuous. The same time, may P V C po tayo dyan sa gitna mga idol. Yan. Ito na kasi yung ating gagawing bagong, uh, yung intensive natin. Maglalagay tayo dito ng two thousand five hundred na tilapia. Fingerling sa ating uh, three square meter, uh, ah, three by three or nine square meter na pond.
Yan po siya mga idol. Ganito lang po siya kalawak. So three meter by three meter. three meter dito. So nine square meter po siya mga idol. Lalagyan natin ng two thousand two hundred, ah, two thousand five hundred na tilapia fingerlings. At ito yung intensive natin na, uh, tilapia farming. Kung makita nyo po doon yung ating P V C, ito po siya mga idol. Yan, same lang sa kagaya nito. So naglagay po tayo dyan, P V C. Pwede po siya makuha mga idol ha, kasi yan po yung drain. Detres po ito siya na tubo. Yan, papuntang labas sa mga bago sa ating YouTube channel. Ito na po kasi yung ating pangpitong batch ng intensive farming or yung biofloc farming ng tilapia mga idol. So pangpito na natin to. Dito tayo ulit kasi doon sa pinakababa dati yung sa kabilang fish pond ko is medyo mahirap kasi flat surface. Dito mas maganda. So ito, nagbutas po tayo ng parang lansang na uh, pako ng D five or D four. Yan. Para kapag nag-open po tayo doon sa may labas, dito sa labas. Diyan oh. Yan. Isasaksyon niya po yung mga dumi dito mga idol. Yan, dito. Yan, sasaksyon yung dumi hanggang malabas. So, ten percent po ang slope ng ating area. So, ito po hanggang dito is eighty centimeters lamang po siya mga idol kapag napuno. Pero ang height po nito siya is one hundred twenty centimeters or one point two feet or four feet po siya mga idol. Ang ano po natin is nagpa-slope po tayo hanggang dyan. Ang ten percent, so nasa thirty centimeters po. The rest po is backfill. Kaya po mga idol, ito yung ating tubig oh. Yan. Kapag ganyan po, doon po siya pupunta sa slope talaga mga idol oh. Yan. Yung tubig natin. So kung umiikot po yung tubig natin, kagaya po niyan mga idol oh. Yan, lahat po ng sludge, dumi, mga pagkain na hindi nakain, the same time mga sludge ng pond natin, dyan po sa, sa gitna mapupunta kasi umiikot po ng umiikot yan. Kapag nagbukas po tayo dyan, yung exit niya, dyan sa labas, yan, masasaksyon po agad yung mga sludge niyan mga idol. Yan, so nagpakain po tayo ng asula. Kanina lang, first time po natin magpakain ng asula sa kanila mga idol dahil bumili po tayo kanina. So, ganito po, ganito po ka-slope yung ating fish pond. Ayan. Nakaano po siya, funnel type po talaga yan siya mga idol. So, ha, mula dyan, kung umiikot yung umiikot yung tubig natin dyan, dito talaga yan matatrap yung ating mga sludge or yung mga dumi. So, mabilis lang po talaga siyang tanggalin mga idol.
Yun mga idol. So after natin malagay ng tubig dito sa ating uh, three by three na pond mga idol, andito na yung ating two thousand five hundred na tilapia fingerlings. Ayan. So umiikot po siya mga idol ha, dahil kung napanood nyo po yung ating paggawa po ng Matala Air Diffuser, dyan po tayo naglagay. And then ito, papunta dito. And dito po mga idol, oh, yan oh. Yan, papunta din po doon siya. At saka yun mga idol na Matala Air Diffuser papunta dito. Kaya tingnan nyo po, umiikot po yan siya ng umiikot. And doon po sa pinakagitna yung ating drain. Yan, may mga butas-butas po yan siya dyan mga idol. Kapag meron tayong tilapia dito, yung mga sludge niya po mga idol is dyan na po yan siya matatrap sa gitna. And kapag nag-open po tayo dyan sa labas, masasaksyon niya po yan siya palabas. Kaya mga idol, wala po tayong problem sa sludge later on. So susubukan natin kasi nakasubok po tayo ng two thousand tilapia fingerlings before at saka three thousand ngayon po is two thousand five hundred. So sa three thousand kasi masyadong komplikado talaga mga idol, medyo mahirap po siyang i-manage. And yung two thousand po is uh, chill lang. Ngayon po ang two thousand five hundred, susubukan naman po natin mga idol at siguro magbibigay po tayo ng pinaka-detailed dito. Ito na yung ating pang seventh harvest or pang seventh harvest, pang seventh batch pala ng ating uh, tilapia uh, sa intensive farming mga idol. Ayan. Alright mga idol, so after natin malagay dito sa ating pond ng mga ten minutes para ma-acclimatize yung uh, tubig, magkapareho yung tubig dito at saka sa pond natin, hindi mabigla stress yung tilapia natin. It's the time na bubuksan na po natin sila mga idol. Yan. So maraming salamat sa A R C. Yan, uh, AgriVentures ng uh, Banga mga idol. So sila po yung nag-sponsors ng ating uh, tilapia fingerlings. Yan, ito yung ating mga tilapia fingerlings. Yan, size seventeen po ito siya mga idol. Yan o. Yan, dito natin. Yan, may mga asola sa loob. Yan, gananin muna natin. Pa isa-isa. Buksan natin ito. Yan. So, ang tilapia fingerlings na ito po siya mga idol is uh, E I technology or yung uh, artificial insemination po mga idol. Yan, so parang sa McDonald's jar ba ito, ito siya. So, ang diskarte po doon, kung makita niyo po sa pinakaunang video namin, uh, ito po siya ay uh, tinatanggal yung mga itlog sa bunganga ng mama or bunganga ng tilapia. Yan na uh, after ma, ano, ma-fertilize and nilalagay po sa, sa jar, doon na po siya pinapapisa mga idol until magiging ganito po siya.
Yan. So sabay-sabay po sila, almost uh, same lang po ang kanilang sizes. May mga diferensya lang pero konti lang po siya mga idol. Yan, ito na po siya. Yan, sa mga nag-inquire pala ng uh, fingerlings na to, uh, you can contact kay uh, Sir Christian Padilla po sa Banga, South Cotabato. Lagay po namin sa video description mga idol ang uh, kanyang contact number. Yan, dagdagan lang natin ng konting tubig. Yan, para uh, ma-acclimatize din po siya mga idol. Yan, so yung tubig natin is naka-aerator na po yan siya. So L P one hundred yung ating aerator, ginamit muna natin dito dahil ano pa ito siya mga idol, maliliit pa. At the same time, yung giant gourami natin doon, kasama na po sa isang L P one hundred na aerator. So dalawang pan sa isang L P one hundred na aerator. Pero soon po mga idol, kapag lumaki na po ito mga tilapia na to, I think uh, kailangan natin magpalit ng L P two hundred. Yan, may isa tayong uh, mortality. Yan. Yan. So dalawa. Mga naipit po siya during harvest siguro. Yan. So bawat daan dito, yan, ito pa isa. Uh, tatlo, mortality natin. Bawat daan dito, dadagdagan natin ng tubig mga idol. Yan, mayroon pa tayong isa na hindi nabuksan. Yan. So dito po mga idol, uh, maglalagay tayo later on ng uh, probiotics. Ito po siya mga idol, yung para pang biofloc Aqua Nitrifying with Odor Fixing Probiotics. Pero hindi pa po tayo magpa-practice ng no change water dahil ang ipapakain pa po natin dito is fry booster. So mabilis po kasi siya magpulyot ng tubig. I think mga seven, uh, five to seven days, magchi-change water po muna tayo dito. Yan. Pero kapag floater na feeds na po ang ating gagamitin, doon na po tayo uh, hindi na magpapalit ng tubig mga idol. Yan. Ito siya. Yun. So tag five hundred po bawat isa nito na ano, na plastic. So total of two thousand five hundred sa ating nine square meter na pan. So ang ating uh, stocking density, I think nasa two hundred seventy-seven kung di ako magkakamali. Yan. May mga mortality na tayo dito sa bag. Mga na-stress lang to sa pag-harvest. Same time ito, tatanggalin natin parang asula. Yan. Ayun siya mga idol. So after natin na madagdagan ng tubig mga idol ang bawat isa. Yan oh, umiikot po sila mga idol dahil sa aerator natin. Yan. Sa mga hindi pa pala nakapanood ng aerator natin, yan po, may mga ano po yan siya, yung P V C natin dyan mga idol. May mga butas-butas kasi kapag patuloy po na umiikot yung tubig natin dito, like kagaya nito siya mga idol, oh. Yan. Diyan po talaga sa pinakagitna may ipon yung sludge natin. So ngayon po mga idol, may mga na-mix po na medyo maliit.
Yan, papakawalan natin. Ganyan lang po, hayaan lang natin silang lumabas mga idol. Ganyan lang. Yan. Okay, bumabalik. Yan, hayaan lang natin silang lumabas. Ganyan lang. Ganon din ito. Yan, itutumba lang natin yung plastic. Tapos lalabas na po yan sila mga idol. Yan. So, andun na sa ibaba yung ating mga tilapia. Yan, ito. Bawat daan nila dito. Yan. Papalabasin natin. Yan, dyan na sila. Yun. Yan na mga idol. Ito, ganyan natin, no? Kung saan na silang lalabas. Ganyan lang. At yun nga mga idol, so out of two thousand five hundred, yan, ito yung mga nakita natin mga idol na naunang namatay sa sisidlan pa lang. Yan ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse. So fourteen pieces, medyo ito ang pinakamaliit na namatay. Yan. Yan. I think almost mga maliliit siguro na ipit po yan siya mga idol. Yan, and ngayong araw po mga idol, sa first day ng ating culture po mga idol, day zero po mga idol, maglalagay na rin po tayo ng ating probiotics. Yan. So dahil nine square meter po ito siya, mga nine grams po ang unang application natin ng probiotics. Yan. Pero hindi po ito siya mga idol na permanent na probiotics dahil after mga five days siguro, yan, mag-change water po tayo. So yan po is makaiwas po yan siya sa ammonia mga idol na build up. Yan, dahil uh, maglalagay din po tayo ng ating uh, feeds dito. Yung siguro mga fry booster po. Yan, available po yan sa Lazada, meron din po sa Shopee mga idol na nabibili natin. So after, ito na po yung ating mga tilapia oh. Yan, two thousand five hundred. Kanina nasa paa ko, parang nag-foot uh, massage lang tayo. Yan. Yan, kumikit-kit na sila. And tomorrow po, mag-start po tayo. Siguro bibili po tayo bukas ng uh, fry booster. Yun yung ating uh, first na feeding sa kanila mga idol. Ayan. So maraming salamat mga idol. Subaybayan nyo kami dito sa aming uh, tilapia farming, intensive farming, kung saan meron tayong stocking density na two thousand, uh, two thousand five hundred sa nine square meter. I think equivalent ng uh, two hundred seventy-seven per square meter. So ang taas ng pan lamang po natin mga idol is three feet. Kapag napuno po ito is uh, hanggang eighty centimeter lamang po ito siya mga idol. Pero papunta po doon mga idol, yan, additional uh, thirty centimeter. So mga one hundred ten uh, centimeter po kapag dyan po galing. Pero kapag dito po sa gilid lamang po mga idol, until dito is eighty centimeter lamang po.
Ayan. So, ang aerator natin is L P one hundred. Same pa rin mga idol ito. Yan. Pero dalawang pan na po ang sinusuplayan niya mga idol. Itong pond natin, yan oh. Yan. Umiikot yung tubig natin dyan. The same time, dito po sa ating uh, giant gurami. Ayan po yung ating mga giant gurami oh. Yan, napakain po tayo ng asula. Naubusan tayo ng feeds. Yan. Pero I think uh, gusto din lang asula kasi marami pa ito kapon ngayon. Medyo konti na lang oh. Yan muna yung pagkain nila. So, andyan po sila sa pinakababa mga idol. May kasili pa tayo dyan. Yan. So, dalawang uh, pond ang sinusupply ng ating L P one hundred. Yan, ito yung ating diaphragm.